Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang 7 halaman na pipigil sa mga daga sa pagsalakay sa iyong tahanan. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Palaging nag-aalala kapag mayroon kang mga daga sa iyong tahanan, o nakakita ng daga sa likod bahay, at napakahalagang harapin ang mga problema sa peste sa lalong madaling panahon. Ang pag-aaral kung paano mag-alis ng mga daga ay maaaring maging isang mahirap, nakakadismaya at madalas, mamahaling gawain. Ngunit, mayroong isang mas simple, walang problemang solusyon sa iyong mga problema sa pagkontrol ng peste. Nakapagtataka, may mga partikular na halaman na pumipigil sa pagsalakay ng mga daga sa iyong tahanan. Kilala sa kanilang mga mabangong katangian, ang mga paboritong halaman at halamang ito ay talagang makakasakit sa mga daga, dahil mayroon silang napakalakas na pangamoy, na mas malakas kaysa sa mayroon ang mga tao. Higit pa rito, ang mga natural na repellent na ito ay hindi nakakalason, mura at ligtas na gamitin, hindi tulad ng ilang mga bitag, na mainam para gamitin sa paligid ng mga bata o mga alagang hayop. Tandaan na ang mga daga ay hindi lamang isang istorbo, na nagdudulot ng pinsala sa iyong ari-arian at hardin, ngunit nagdadala sila ng maraming sakit na maaaring maglagay sa kalusugan ng iyong pamilya sa panganib. Iyon ang dahilan kung bakit napakahalaga na patunayan ng peste ang iyong tahanan at likod bahay. Kaya, kung naghahanap ka ng alternatibo, natural na panlaban, subukan ang isa sa 7 halaman na ito na pipigil sa mga daga sa pagsalakay sa iyong tahanan. Una, bawang at sibuyas. Lahat tayo ay may bawang at sibuyas sa ating mga tahanan, at ang gayong mga amoy ay kasuklam-suklam sa mga daga. Sa partikular, ang bawang ay may maraming sulfur compound na naglalabas ng masangsang na pabango na kinasusuklaman ng mga daga. Sa katulad na paraan, ang isang hiwa, hilaw na sibuyas ay naglalabas ng malakas na amoy na maaaring makairita sa mga mata ng mga daga, na nagpapadala sa kanila sa malayo. At kung natutunaw, maaari itong magdulot ng agarang sintomas ng anemic sa mga daga, na nag-aalis ng oxygen sa kanilang mga selula. Sa anumang kaso, maglagay ng ilang hiwa ng sibuyas sa paligid ng bahay upang maiwasan ang mga ito. Kung wala kang likod bahay o oras para lumaki gayunpaman, maaari kang gumawa ng madaling pantanggal ng bawang. Kumuha lamang ng 4 o 5 cloves upang gawing katas, at idagdag iyon sa isang pinta ng tubig sa isang spray bottle. Pagkatapos, spray ang iyong solusyon sa anumang lugar kung saan ang mga daga ay karaniwang nakikita, o mga potensyal na pasukan. Maaaring amoy bawang ang iyong tahanan, ngunit ito ay isang maliit na halaga na babayaran para sa pag-iwas sa mga peste. Pangalawa, lavender. Ang maganda at lila na halaman na ito ay kilala sa sariwang amoy nito na pumupuno sa hangin.
Ngunit habang ang nagtatagal na pabango ay kaaya-aya para sa ating mga tahanan, ito ay kasuklam-suklam din sa mga daga. Para sa kadahilanang iyon, subukang magtanim ng lavender sa iyong likod bahay, o maaari mong iwisik ang ilang mga tangkay sa paligid ng base ng mga umiiral na halaman. Bilang kahalili, maaari mong punan ang maliliit na sachet ng pinatuyong lavender, at ilagay ang mga ito sa mga siwang kung saan malamang na salakayin ng mga daga ang iyong tahanan. O maaari kang mag-opt para sa pag-spray ng lavender essential oil sa paligid ng bahay. Pangatlo, daffodils. Bagamat ang mga sikat na pamumulaklak ng tagsibol na ito ay may kaaya-ayang, mabulaklak na amoy, ang mga ito ay kasuklam-suklam sa mga daga. Ang mga bumilya ng daffodil ay maaaring itanim sa paligid ng mga panlabas na halaman na nakakaakit ng mga daga, o ilagay ang mga mabangong bulaklak sa paligid ng bahay. Higit pa rito, ang buong halaman ay nakakalason kung natutunaw, dahil naglalaman ito ng lycorine at iba pang mga alkaloid lalo na ang bumilya. Ito ay maaaring magresulta sa pagtatae, pagsusuka at kaligtasan para sa maliliit na hayop. Kaya kung mayroon kang mga alagang hayop sa loob ng bahay, itago ang mga ito sa malayo, katulad ng mga bulaklak na ito na hindi mo dapat bilhin kung mayroon kang pusa o aso. Pang-apat, mga chrysanthemum. Katulad nito, ang chrysanthemums ay isa pang makulay na halaman na naglalabas ng matinding amoy para sa mga daga. Ang mga pamumulaklak ay naglalaman ng isang espesyal na kombinasyon ng mga insecticidal compound na maaaring nakakalason din, at isang mabisang repellent. Dahil ito ay mga sikat na bulaklak, madali mong mahahanap ang mga ito sa iyong lokal na tindahan ng paghahalaman, at alinman sa lugar sa labas o sa loob ng iyong tahanan. Muli, ang mga chrysanthemum ay kilala na nakakalason sa parehong pusa at aso. Ang pagkagat sa isa sa mga ito ay maaaring magdulot ng ilang medyo malubhang sintomas tulad ng pagtatae, pagsusuka, labis na paglalaway, at higit pa, kaya ilayo ang mga alagang hayop. Panglima, sage. Ang mabangong halamang ito na karaniwang ginagamit sa mga pasta dish, ay gumagawa din ng isang mahusay na panlaban sa peste. Ang mga daga ay partikular na napupuot sa mga amoy ng parehong berde at puting uri ng sage. Iwiwisik lamang ang mga halamang gamot sa lupa, sa paligid ng mga panlabas na halaman, mga siwang ng pasukan o bitik sa paligid ng bahay. Ang masangsang na amoy ay sapat na upang maitaboy ang mga daga sa pagpasok. Maaari kang magtanim ng sariwang sage sa iyong likod bahay, sa mga kaldero, o kahit na bumili mula sa iyong lokal na supermarket upang umalis sa labas. Sa anumang kaso, magkakaroon ka ng patuloy na supply para sa iyong masasarap na pagkain. Ang iba pang mabisang halamang gamot na may matapang na amoy ay kinabibilangan ng oregano, basil, thyme, black pepper at cayenne, na lahat ay makikita sa iyong mga aparador sa kusina.
Pang-anim, mint. Katulad nito, kinasusuklaman ng mga daga ang mga sariwang pabango ng iba't ibang mint. Lalo na ang peppermint at spearmint, dahil malamang na ang mga ito ang pinakamalakas. Isaalang-alang ang pagtatanim ng mga mabangong halamang ito sa iyong likod bahay, o ilagay ang mga ito sa mga kaldero upang hadlangan ang mga daga. Bilang kahalili, maaari mong ibabad ang mga cotton ball sa peppermint essential oils bago ilagay ang mga ito sa paligid ng mga trouble spot o lugar sa paligid ng bahay. Tandaan lamang na tanggalin ang mga ito at palitan kapag kumupas na ang bango. O paghaluin lamang ang isang solusyon ng 2 kutsarita ng peppermint oil sa isang tasa ng tubig sa isang spray bottle. Pagkatapos, gamitin ang lutong bahay na solusyon upang e-target ang mga lugar sa paligid ng bahay at sa labas kung saan karaniwan mong nakikita ang mga daga. Pangpito, tanglad o citronella. Ang tanglad ay isang tropikal, parang damo na halaman na kilala sa sariwa, citrus na amoy nito, na talagang hindi maganda sa mga daga. Tamang-tama, magtanim o maglagay ng mga halaman ng tanglad sa labas upang maiwasan ang anumang mga peste. Katulad nito, kinasusuklaman ng mga daga ang malalemon na amoy ng citronella, na madali mong magagamit sa paligid. Kung hindi ka makapagtanim ng mga halaman ng tanglad sa iyong likod bahay, maaari kang bumili ng mga kandila ng citronella o mag-spray ng mga mahahalagang langis nito. Bilang karagdagan, kung ihalo mo ang langis ng katas ng tanglad sa iba pang mahahalagang langis, ito ay magiging mas mabisa para sa mga daga. Sa katunayan, ang tanglad at citronella ay ang pinakamabisang uri ng mga panlaban, na kilala rin sa pag-alis ng mga lamok, at iba pang karaniwang mga peste. Kabilang sa mga tipikal na senyales na dapat abangan ang dumi ng daga, mabahong amoy, mga butas na ngumunguya sa mga dingding at sahig, pagnguya sa packaging ng pagkain o mga halaman sa labas, at mga material na pugad tulad ng shredded na papel, tela, o pinatuyong bagay ng halaman, kadalasang ginagamit bilang silungan. Upang pigilan ang pagsalakay ng mga daga sa iyong tahanan, tiyaking ganap na selyado ang lahat ng posibleng pasukan. Alisin ang anumang pinagmumulan ng pagkain o tubig, at linisin ang anumang kalat kabilang ang pagkain ng ibon sa iyong likod bahay. Bilang karagdagan, takpan ang anumang panlabas na basura o compost bins, at alisin ang mga nesting materials tulad ng kahoy, curtain at pahayagan. Siyempre, kung wala nang iba pang gumagana, palaging pinakamahusay na tumawag sa iyong lokal na mga serbisyo sa pagkontrol ng peste, at humingi ng propesyonal na tulong.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.